Somalia. Ang Somalia ay isang bansa sa Horn of Africa na kilala sa pinakamahabang baybayin sa Africa, mayamang kasaysayan ng kalakalan, at kulturang puno ng oral poetry at nomadic lifestyle. Karamihan ng mamamayan ay Muslim at nakadepende sa pag-aalaga ng hayop at pangingisda. Ang Somalia ay may lawak na humigit kumulang six hundred thirty-seven thousand six hundred fifty-seven square kilometers at may populasyon na nasa eighteen hanggang eighteen point five milyon ngayong twenty twenty-five, kaya't isa itong malawak na bansa na may katamtamang dami ng tao. Ang Mogadishu ang capital city ng Somalia. Gayunpaman, ang Somalia ay madalas na nakilala at naiugnay sa digmaang sibil, mga pirata, kahirapan, at kagutuman. Sa kabila nito, unti-unti itong bumabangon at muling nagpapakita ng potensyal para sa mas maunlad na kinabukasan. Ngayon ay sama-sama nating alamin ang mga kakaiba at nakakamanghang katotohanan tungkol sa bansang Somalia na maaaring hindi mo pa alam. May pinakamahabang baybayin sa Africa. Ang Somalia ay may humigit kumulang tatlong libo tatlong daan at tatlumpu't tatlong kilometro ng baybayin, na siyang pinakamahaba sa buong kontinente ng Africa. Ibig sabihin, mas mahaba pa ito kaysa sa baybayin ng South Africa o Madagascar. Ang kahabaan ng baybayin nito ay nakaharap sa dalawang malaking dagat, ang Indian Ocean sa silangan at ang Gulf of Aden sa hilaga. Dahil dito, mayaman ang Somalia sa yamang dagat tulad ng tuna, lobster, at iba pang isda. Gayunpaman, dahil sa kaguluhan at pirata, hindi lubusang nagagamit ang potensyal ng baybayin nito para sa turismo at modernong industriya ng pangingisda. Nasa Horn of Africa ang kanyang lokasyon. Kung titingnan sa mapa, ang Somalia ay nakapwesto sa dulo ng silangang Africa na parang sungay ang hugis. Dahil dito, kasama ito sa tinatawag na Horn of Africa, kasama ang Ethiopia, Eritrea, at Djibouti. Ang posisyong ito ay napaka-estratehiko dahil halos katapat lang nito ang Arabian Peninsula. Noong sinaunang panahon, isa itong mahalagang ruta ng mga mangangalakal na galing sa Arabia, Persia, at India papuntang Africa. Hanggang ngayon, nananatili itong kritikal na lugar para sa pandaigdigang kalakalan. Bihirang ulan, madalas ang tagtuyot sa Somalia. Isa sa pinakamalaking hamon ng Somalia ay ang kakulangan ng ulan. Karaniwan, dalawang beses lang sa isang taon mayroong rainy season ito ang Gu at Der, pero madalas pa itong pumapalya. Kapag hindi dumating ang ulan, nagkakaroon ng matinding tagtuyot na nagiging sanhi ng pagkamatay ng mga hayop at kakulangan ng pagkain. Sa katunayan, ilang beses nang nakaranas ng malawakang taggutom ang Somalia dahil dito. Ito rin ang dahilan kung bakit napakahalaga ng kamelyo at iba pang hayop na kayang mabuhay kahit kulang sa tubig.
Strategic na lokasyon para sa pandaigdigang kalakalan. Ang Somalia ang isa sa may pinakamagandang lokasyon para sa kalakalan. Dahil nasa pagitan ito ng Gulf of Aden at Indian Ocean, napakalapit ng Somalia sa isa sa pinakamahalagang shipping routes sa mundo, ang Bab el-Mandeb Strait, na dinaraanan ng libu-libong barkong nagdadala ng langis at kalakal bawat taon. Ito ang dahilan kung bakit naging target ng mga pirata ang mga barko sa lugar na ito. Kung makokontrol at mapapangalagaan ng maayos ang karagatang sakop ng Somalia, maaari itong maging sentro ng maritime trade sa hinaharap. Ang Somalia ay dating kolonya ng dalawang bansa. Bago pa naging isang bansa, hati ang Somalia sa dalawang kolonya. Ito ay ang British Somaliland sa Hilaga at Italian Somaliland sa Timog. Ang British ay nagkontrol sa Hilaga noong huling bahagi ng eighteen hundreds, habang ang Italy naman ay nagtatag ng kanilang kolonya sa Timog. Ang dalawang kolonya ay may magkaibang sistema ng pamahalaan, edukasyon, at kultura na iniwan ng kanilang mananakop. Kaya nang pagsamahin ito noong nineteen sixty, nagkaroon ng mga hamon sa pagkakaisa dahil iba ang naging karanasan ng bawat bahagi. Walang functional na gobyerno sa mahigit dalawampung taon. Matapos bumagsak ang gobyerno noong nineteen ninety-one, nagkaroon ng mahigit dalawang dekada na walang sentralisadong pamahalaan ang Somalia. Ang mga tao ay umaasa lamang sa kanilang mga klan at lokal na pinuno. Noong two thousands lamang nagsimulang buuin muli ang isang transitional federal government sa tulong ng U N at African Union. Ngunit hanggang ngayon, nananatili pa rin ang kahinaan ng sentralisadong pamahalaan. Pirata sa Somalia. Isa sa pinakakakaibang bahagi ng modernong kasaysayan ng Somalia ay ang Somali Pirates. Dahil sa kawalan ng matatag na gobyerno at trabaho, maraming lokal na mangingisda ang naging pirata. Sila ay umatake sa mga barko sa Indian Ocean at Gulf of Aden noong dekada two thousand hanggang twenty ten. Naging headline sa buong mundo ang pagdukot nila ng malalaking barko at crew kapalit ng ransom na milyon-milyong dolyar. Dahil dito, maraming bansang kanluranin ang nagpadala ng hukbong dagat upang protektahan ang shipping lanes. Nomadic lifestyle ng mga taga-Somalia. Higit kalahati ng populasyon ng Somalia ay mga nomadic o semi-nomadic, ibig sabihin, palipat-lipat sila ng tirahan dala ang kanilang mga alagang hayop. Ang ganitong uri ng pamumuhay ay nakaugat sa kultura ng Somalia dahil ang bansa ay tigang at kulang sa permanenteng sakahan. Sila ang tinatawag na pastoralists na umaasa sa kamelyo, kambing, at baka para sa gatas, karne, at kabuhayan.
May pinakamaraming kamelyo sa mundo. Ang Somalia ang may pinakamalaking populasyon ng kamelyo o camel sa buong mundo. Ang mga kamelyo ay itinuturing na haligi ng buhay sa Somali culture, nagbibigay ito ng gatas, karne, transportasyon, at maging dowry sa kasal. Ang camel milk ay napakapopular na inumin at mahalaga sa nutrisyon ng mga Somali. Bukod sa pagiging hayop pangkabuhayan, ang kamelyo ay simbolo rin ng kayamanan at dangal. Mas maraming kamelyo ang isang pamilya, mas mataas ang kanilang katayuan sa lipunan. Mayroon ding mga kasabihan at tula tungkol sa kamelyo, at madalas itong sentro ng usapan sa mga pagtitipon ng mga nomad. Livestock exporter ng mga mayayamang bansa. Isa ang Somalia sa pinakamalaking exporter ng buhay na hayop tulad ng camels, kambing, tupa at mga baka patungong Middle East, lalo na sa Saudi Arabia. Sa panahon ng Hajj, libo-libong Somali livestock ang ini-import para sa ritual na pag-aalay. May malaking fishing industry sana sa Somalia. Sa kabila ng mahabang baybayin, hindi pa ganap na nade-develop ang fishing industry ng Somalia. Gayunpaman, mayaman ang dagat nila sa tuna, sardinas, at lobster. At dahil sa kawalan ng kontrol, maraming dayuhang illegal fishing vessels ang nagnanakaw ng kanilang yaman dagat. Mabilis na pag-boom ng telecom sa Somalia. Nakakagulat, pero ang telecom industry ng Somalia ay isa sa pinakamabilis lumago sa Africa. May murang cellphone services at internet kahit sa rural areas. Private companies ang nagdevelop nito dahil walang national provider. Nag-boom ang telecom sa Somalia dahil walang regulasyon ng gobyerno, malakas ang demand mula sa diaspora, mura ang tawag at internet, at naimbento ang mobile banking o E V C plus. Dahil dito, naging lifeline ng ekonomiya at pinakamabilis na umunlad na industriya sa bansa. Islam ang pangunahing relihiyon. Halos isandaang porsyento ng mga Somali ay Muslim, karamihan ay Sunni Islam. Ang relihiyon ay napakahalaga sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang mga batas, tradisyon, at pamumuhay ay nakabatay sa Islam. Halimbawa, ang mga tindahan at opisina ay madalas nagsasara tuwing oras ng dasal. Limitado ang paaralan sa Somalia. Limitado ang paaralan sa Somalia dahil sa mahabang digmaan, kakulangan ng pondo at guro, matinding kahirapan, at banta ng seguridad. Mas laganap ang mga madrasa kaysa formal schools kaya maraming bata ang hindi nakakakuha ng kompletong edukasyon. Ngunit ngayon ay unti-unti nang bumabangon ang Somalia, sa tulong ng maraming mga organisasyon sa mundo ay nagpapatayo sila ng paaralan sa Somalia.
Tinaguriang Nation of Poets ang Somalia. Sa kabila ng kakulangan ng edukasyon ng mga Somali ay tinatawag pa sila na Nation of Poets, dahil sa napakalalim ng kahalagahan ng tula sa kanilang kultura at kasaysayan. Ginagamit ito sa komunikasyon, musika, panitikan, at maging sa politika. Ang mga Somali ay mayaman sa oral tradition, at ang mga makata ay tinitingala bilang lider at tagapag-ingat ng kaalaman at identidad ng bayan. Sa kabila ng nangyayari sa Somalia tulad ng kaguluhan, mga pirata, tagtuyot, kakulangan ng pangkabuhayan at taggutom, ay patuloy na lumalaban ang mga Somali sa hamon ng buhay. Dahil sa kakulangan ng tamang pamumuno sa bansang ito ay hindi maganda ang nangyayari sa pamamahala, ngunit sa tulong ng mga malalaking organisasyon sa mundo ay unti-unting bumabangon ang Somalia.